Tuwing amihanin ba, yan ba ang ginagawa ng mga katutubong Dumagat dito sa Quezon City, sa Quezon Province?
Oo.
Ilang taon ka na?
15.
15, oo. Isang batang dumagat na dito sa General Nakar, Quezon Province. Ang hanap buhay po nila ay pagtatapas ng niyog tuwing amihanin at saka tuwing wala silang pasok.